Hi everyone, so this is Milo once again. So dito tayo naglalakad sa Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. Kukunan natin ng video yung sapa rito kasi walang tubig sa amin. Ang dami nagpupunta rito para maligo, manguha ng tubig at malinis at malinaw yung tubig sa sapa.
Sabi may kubo din daw si Perlita dito. Hindi ko alam kung saan.
Ito.
Ang daming motor. May nagiinuman na naman dyan.
So malapit-lapit na tayo sa sapa. Maraming pumupuntang tao dito. Liligo.
May nagiinuman.
Wala, may huh?
May kubo. Kami nahaharang din.
So dito na tayo, pababa tayo sa sapa. So maano rito, mapuno, maraming saging. Yan. Yan, narinig na natin yung lagasgas ng tubig. Malapit na tayo sa sapa. Ayan. Ayan na yung daloy ng tubig. Ayan, ganda. Ang cute. Ayan. So ito na yung sapa. Ayan. So ayan, dito sila naliligo, dito sila naglalaba, dito sila kumukuha ng tubig. So ayan yung sapa. Ang cute. Ang ganda. Linaw ng tubig, oh. Naglagay sila ng tubo para pag may naglalaba. Linaw ng tubig. Ang ganda. Ayan.
Ayan, tunog. Ito yung paligid niya. Mga saging tinumba ng bagyo, Ulysses. Ngayon pa ngayon, mamaaraw na, so malinaw na yung tubig. Malinaw. Oh. Yan, may bangko dito. Nagawa sila ng mga upuan para pwedeng magpahinga habang naglalaba. Yan, dito kakain. Picnic. Ah, ang ganda. Lakas ng agos. Ang cute. Ang ganda. Linaw ng tubig. Parang sa nawa, ano? Parang sa nawasa. So, paalam na tayo. So, nag-alas 4 na. May nag-iwan pa ng ano rito, basura. So, itong sapa papunta ron sa ilog yan, na malaking ilog. Linaw. Ang ganda. So, paalam na tayo. Akyat na tayo pabalik.
Yung mga saging pinatumba ng bagyo yan. Yan, yung kubo, pinadapa ng bagyo. Kaya nga puno. So, pababa na tayo.